Wala yun, laki oh. Pag spicy, naka-foil.
Laki.
Dito na pala yun. Oh. Namis-namis eh, hindi naman maanghang eh.
Ang ano ko lang, masyadong masaspak na ang spicy. Mas malaki ito kasi doon kay ano. Doon naman siksik.
Siyempre walang copyright.
Kaya spicy. Ang dami sauce.
Ang pamahal dito yung foil. Walang french fries sa loob, no? Masaba.
Okay.
Ah, yes. Parang yung luto ni Joshi, manamis-namis. Lahat tatanggalin. So, in fairness, ang ganda ng lalagyan nila. Basket.
Sino kamahalan? Ay, gano'n. Tsaka si, nakapost kasi, tsaka si Equalizer eh. Dito niya kilala yun.
Hindi siya nanonood ng pelikula pag ano.
Kala ko,
Tuloy-tuloy pala ticket dito. Ano, ngayon ko lang naranasan to. <laughs> Ay ko, wala pa yan.
kung hindi nakakita ng nag-open, no?
Ano kasi, umiikot sila.
Maraming ano,
Gumagala.
request. Paano siya nini? Si, ano, paano siya nini? Si, ayos din, si Bisan. Doon ka rin sa ito.
Kaya na mag-equalizer.
Dapat nga yung mga ganong posisyon, wala na dapat eh.
Sabi nga ng isang kabayan na guest natin.
May training manager, may brand manager, may operation manager, may area manager, may general manager, may assistant manager, may kitchen manager. Ang dami yung binabayaran. Pero yung staff nyo, sahod.
Oo. Sa isang store, isang GM, isang assistant, may isang kitchen, tapos yung ano na yun, cook-cook na dapat na masusunod na doon.
May ano pa, may head chef pa.
May head chef pa, nakakatawa.
Kaya yung kita ng ano company wala na. Kaya yung mga staff hindi umaasenso. Kasi yung pasahod na pupunta sa taas.
Doon na. Kung sino yung pa gawin mo to, gawin mo to. Eh, ganun lang.
Sila yung turo ng turo, sila yung malaki sahod. Sana yung mga mataas ang pwesto, tsaka malaki ang sahod, tanggalin. Yung magagaling na staff, masisipag, umaalis dahil sa ganyan.
Nasa kanya.
Oo.